Pupunta pala kami ng Multan ngayon, mga kapanay. At ito, ayan, nagmamaganda lang. Laro-laro na naman ng ganda-gandahan. Outfit check tayo, mga kapanay, kahit wala namang gandahan, no? Tapos, ay itong hikaw na to, binili ko to para sa kasalan. Eh kaso, wala nang kasalan ba? Wala nang nag invite sa amin ng kasalan. Kaya irampa na lang natin ba? O, ang ganda sana nito sa kasalan, ano? Pak na pak talaga ito. 800 rupees ay 890 pala. 890 rupees ang bili ko dito. Ay, isuot na yan. Ano pa ba hinihintay? 890 rupees. Ang ganda kasi. Tatlo nga ang klase pinagpilian ko, pero ito pinakabet ko. Yung dalawa, parang iba, parang gold na hindi naman siya circle, eh, parang ganun. Pero maganda rin. Pero ito na lang kako, oh, para pak na pak ba? Ay, ala na, nag-iiba na ng kasalan. Ay, baka sa taguan to, ye, mangitim na. At least isuot man lang ba natin bago mangitim. Ganyan ang itsura niya. O, di ba? Ang ganda naman talaga kasi, oh. Kaya binili ko kahit 890. Nagtatlong isip ako dito, bibili ko ba ito o hindi? Ay, bilhin na natin. O, ayan mga kapanay, ganito lang ang ating itsura. Parang gusto ko nga itago na na may bangs natin. <laughs> Parang ako eh, naiirita na sa ating bangs. Tapos, syempre, gamitin natin ang pabango ng bayo ko. Ang saslang perfume niya. Para naman mabango tayo. Talagang, ito lang pala ipapakita talaga yung pabangong tindahan, no? <laughs> Ang tinda ng bayo ko na to ay pabangong pababae ay 760 lang, ha? Yung panlalaki, 890 pesos. Free delivery buong Pakistan. Ang bango. Ala pa yan, ha? Ang bango na daw. <laughs> Tama na yan. Baka naman habulin ako ng mga akala mo kung ano hahabol, baka ano pala, hold-upper ang humabol. <laughs> Ayan, mga kapanay. Bango. Para akong bulaklak. <laughs> Parang bulaklak ba? Isarado natin. Oh, ayan, ganito lang ang ating itsura. Ay, pakita pala natin yung buong ka-outfitan ko, ano. Ang itinerno ko sapatos yung kulay blue na high heels. O, ayan, oh, lukot-lukot pa. Ay, paplantsahin ko sana, <laughs> ano, nawala ng kuryente. Eh, paano tayo mamlansya niyan? O, ay, ayan, may kuryente na. <laughs> Tumunog na itong ref, eh. Kahusay, ano. O. O, ganito ang itsura natin. Ang shoes, yung blue pa rin high heels ang suot ko. O, ito. Ganyan siya. Ganito lang ang ating outfit. Paano ba mag-post-post? <laughs> Paano daw mag-post? Pa-post pa kasi.
Oh, ayan, ganyan lang mga kapanay. Oo, di ba? Pak na pak. Ibalik kasi, ibali ang bewang. Oh. <laughs> Oh, ganito. Ang cute ng damit na to, ano na binili ko. 6,000 rupees lang to mga kapanay. Yung isa naman ay 5,500 rupees. Kaya kami pupunta Multan, ay sabi ng asawa ko, kasi nagustuhan niya damit na to. Sabi niya, bumili ka ulit, sabi niya. Kasi nga, di ba, alam niyo na, madalang tayong bumili ng damit. Ala nga akong damit na isinusuot-suot, di ba, paulit-ulit. Kaya sabi niya, bili ka pa ng ganyan, mama, bagay sa'yo, sabi sa akin. O kaya, <laughs> ano pa hinihintay ko? Ay, pagkasabi niya bumili ulit ako, ay bukas na agad ah. <laughs> O ayan mga kapanay, ganito lang itsura natin. Parang tago kaya natin bangs talaga. Ay, parang mas maganda talaga ang bangs, oh. Di ba? Kahit malapad ang noo, parang mas okay. Pero ilito na natin, oh. Nang maiba-iba naman. Yan mga kapanay, ha. At ako eh, dadaanan pala namin mga bata sa ano, sa school. Naka-ano na yun eh, naka-ano na silang damit. Kasi pag Biyernes kasi, hindi naka-uniform. Kaya dadaanan na namin. Didiretso na kami doon ng bayo ko. Ewan ko kung gising na yung bayo ko. Yun naman pala problema ko. O sige mga kapanay ha. At baka tulog pa, magising muna. <laughs> O sige mga kapanay. Babush!